Hello guys. Ay, ah. Magandang hapon. Dito tayo ngayon sa tahian guys.
Hello guys. Come on guys.
Tatayan ng ninang ko. Ay, ah.
Maganda, maganda pa rin.
Maganda pa rin ang ninang ko.
Kahit ano na.
At ito po ang natahi ng isa naming kasama. Yung cutter dito. Ay, ah.
Order na po kayo.
Ayan guys. Ganda guys, no? Pandalaga yan guys. Mapapawaw ka talaga sa ganda, no? Yan yung likod, ditali, X-back, tawagin.
X, X, back, back.
Ayan, two in one, cocktail. Punta ako rito guys, kumuha ko ng tela, gamit, no? Yan, maraming salamat. Lumipas ang panahon.
Mga
Tig dalawa sila.
halaman. Oo.
Nang?
Yeah.
Buti na lang pumunta ako, no?
Tamad siya eh. Ang mga halaman.
Hello, chicken. Lalaki na guys, no? Bilis lumaki. Oh. Mga alaga ng biyanan ko. Chicken. Tapos yung pato. Guys, bibe. Yan, oh. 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 Dadalawa na lang natira. Ay, tatlo. Meron pa doon isa. Hmm. Tapos yun pa, oh. Dami ng kalat. Hmm. Yun pa, maliliit.
Tagal naman magbunga to. Dragon fruit. Tanim din ng biyanan ko yan guys. Oh. Dragon fruit. Yung bagong pisa oh. Manok. Ah. Oh. Sayang yung mga alagang baboy guys. No? Naalala nyo yung ano? Anong taon yun? twenty nineteen ba yun? twenty eighteen. Yung napeste yung mga baboy. Maraming baboy dati biyanan ko guys. Yung mga baboy yan. Kanda matay. Yan na lang alaga dito. Mga manok, pato. Ah. Sarap sana kung magkaroon ng puhunan, no? Mag-alaga ulit. Mga ano, iba't ibang hayop. So yun lang muna guys. Habang nagpapahinga, no? Sarap tumambay dito. Iya. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.